Mag-aaway. Binhi mo't binhi niya'y laging maglalaban. Ito ang dudurog ng ulo mong iyan, at ang sakong niya'y ikaw ang tutuklaw. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Dadako po tayo sa Salmong Tugunan. Ito po ang ating itutugon. Sa piling ng Poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos.
Dito. Huwag ka dyan sa inyo pa.
Sa piling ng Poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Sa gitna ng paghihirap, tinawag ko'y Panginoon. Panginoon, ako'y dinggin at pagkat ako'y tumataghoy. Dinggin mo ang pagtawag ko't paghingi ng iyong tulong. Sa piling ng Poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Kung ikaw ay may talaan nito, nitong aming kasalanan, lahat kami ay tatanggap ng hatol mong nakalaan. Ngunit iyong pinatawad, kasalanan ay nilimot. Pinatawad mo nga kami upang sa iyo ay matakot. Sa piling ng Poong Diyos, may pag-ibig at pagtubos. Sabik akong naghihintay sa tulong mo, Panginoon.
Pagkat ako'y may tiwala sa pangako mong pagtulong, yaring aking pananabik, Panginoon ay higit pa sa sirinong naghihintay ng pagsapit ng umaga. Sa piling ng Poong Diyos may pag-ibig at pagtubos. Magtiwala ka, Israel, magtiwala sa iyong Diyos. Matatag at di kukupas ang pag-ibig niyang dulot. Lagi siyang naghahandang sa sinuman ay tumubos. Ililigtas ang Israel, yaong kanyang mga hirang. Ililigtas niya sila sa kanilang kasalanan. Sa piling ng Poong Diyos may pag-ibig at pagtubos. Sa piling ng Poong Diyos may pag-ibig at pagtubos.